Kumusta? Ngayon, may mahalaga tayong pag-uusapan. Ito'y tungkol sa paano ba talaga tayo makakapagpalago ng mga leader yung galing mismo sa loob ng ating simbahan o komunidad.
Oo, napaka-timely niyan. Base ito sa mga ideya mula sa chapter na Developing and Empowering Local Leadership.
At bakit ba ito importante para sa'yo na nakikinig?
Kasi, di ba, aminin natin, ang tunay na tibay, yung sustainability ng isang grupo, lalo na sa ministeryo, eh madalas nakasalalay sa kakayahan nating mag-develop ng sariling leader. Hindi yung laging imported.
Ah, yun nga. Yun yung challenge madalas, no? Maraming organizations umaasa sa imported models, yung mga leader o strategies na parang hindi naman talaga tumutubo dun sa kanilang specific context.
Tama. At ang resulta niyan, madalas, mababaw lang ang koneksyon. Hindi nagtatagal.
Oo nga. Pero parang hindi lang ito usapin ng pagiging practical, no? May mas malalim pa ba dito?
Definitely. Kasi hindi lang ito basta strategy, parang ito mismo yung biblical design eh. Ito yung pattern ng Diyos mula't mula pa.
Pattern ng Diyos? Paano yun?
Isipin mo, mula kay Abraham, Moses, David, madalas yung pinipili niya galing mismo sa community. Minsan nga, yung parang hindi mo aakalain, di ba? Tulad ni David, pastor lang.
Oo nga, no? Parang ipakita siguro na hindi galing sa tao yung qualification, kundi sa kanya.
Exactly. At ang ultimate example, si Jesus mismo. Sabi nga sa John 1:14, naging tao siya, nanirahan kasama natin. Nakiisa, hindi parang alien expert na dumating lang.
Gets ko. Tapos parang ganun din yung strategy ni Paul. Naalala ko yung bilin niya kay Titus.
Oo, kay Titus na mag-appoint ng local elders sa bawat bayan. Tapos kay Timothy, yung ipasa ang natutunan sa mga taong mapagkakatiwala na makapagturo din sa iba. Bale, paikot sa loob ng community talaga.
Okay. So, kung nasa loob ang focus, nagiging super importante yung tinatawag na contextualized communication. Tama ba?
Tama. Ito yung sining, kumbaga, ng pagpapahayag ng ebanghelyo sa paraang tatagos talaga, maintindihan ng mga tao gamit ang sarili nilang kultura, wika, mga imagery.
Parang si Jesus sa mga talinghaga niya o si Paul sa Athens, yung ginamit pa yung altar sa di kilalang Diyos?
Ganun nga, adaptation yun eh. Pero syempre, may danger din dyan.
Oo. Paano natin yun iiwasan, yung mga panganib?
Mahalaga yan. Dalawang bagay ang dapat bantayan. Una, yung syncretism, yung paghahalo ng ibang paniniwala sa ebanghelyo na parang nagiging diluted na, nawawala yung core.
Okay, gets. Halo-halo na. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, yung colonialism.
Yung pag-iisip na mas superior yung kultura nung nagdadala ng message, tapos kailangan gayahin sila ng local na kultura. Hindi ganun. Ang tunay na contextualization, may respeto sa kultura, pero tapat pa rin sa mensahe.
Malinaw yun. So, balik tayo sa paghahanap ng local leaders. Kung mag-identify tayo, ano ba yung mga katangian na dapat nating tignan? Higit pa siguro sa galing lang magsalita o talento.
Oo, kasi madaling makita yung performance eh, pero yung nasa loob. Unang-una, sabi nga sa 1 Timothy 3 at Titus 1, character at integrity. Yon ang pundasyon talaga.
Character at integrity, okay? Ano pa?
Kasama dyan yung pagpapakumbaba, Philippians 2 yan eh, hindi yung laging ako. Tapos, kakayahang maturuan or teachable spirit. Naalala mo si Apollos sa Acts 18? Ang galing na niya, pero nakinig pa rin kina Priscilla at Aquila.
Ah, oo. Importante yun. Tapos nabanggit din yung katapatan sa maliliit na bagay, di ba? Luke 16:10. Baka yun yung mga tahimik lang pero laging andyan, maasahan.
Exactly. Doon madalas nagsisimula. Tapos, syempre, yung pagiging ginagabayan ng espiritu at may karunungan, tulad ni Stephen sa Acts 6, at saka yung pagiging maka-community at mapagpatuloy. Nasa Titus 1 din yan.
Okay. At saka yung malalim na commitment siguro, no? Hindi lang pang seasonal, tulad ni Timoteo para kay Paul.
Oo, yung puso talaga para sa gawain at sa mga tao, hindi para sa sarili.
Sige. So, nakita na tayo ng potential leader. May mga qualities na siya. Pero hindi naman sila kusang lalago lang, di ba? Paano yung intentional na pag-aalaga?
Tama ka. Kailangan talaga ng intentional na effort, hindi magic yan. Una, napaka-importante ng mentorship. Relasyon yan eh, hindi lang basta training program.
Parang Paul at Timothy nga, one-on-one.
Ganon. Pangalawa, yung pagsasanay na practical. Pwedeng gumamit ng case studies, role-playing, pag-aaral sa mga leaders sa Biblia.
At siguro yung pagbibigay na rin ng tunay na responsibilidad, yung delegation.
Oo, pero hindi yung basta bigay lang tapos bahala ka na. Kailangan may kasamang suporta, coaching, feedback, hindi pababayaan.
Gets ko? May kasamang suporta.
At panghuli, kailangan din ng isang kultura sa loob ng organization or church. Yung kultura na okay lang magkamali kasi part yan ng learning at bukas sa constructive feedback, hindi yung takot lahat.
Wow, napakaganda. So bale, itong pagpapalago ng local leaders, hindi lang siya effective strategy.
Parang pagbabalik talaga siya sa original na design ng Diyos para sa kanyang gawain.
Oo, pagpapatibay ng ugat para sa pangmatagalang bunga.
So, para sa'yo na nakikinig ha, habang pinag-iisipan natin to.
Ah, isang huling tanong na lang siguro. Sa pagmamasid mo sa iyong paligid, sa community mo, sa church, sa organization mo, sino kaya doon yung parang hindi masyadong napapansin? Yung baka tulad ni David na nasa pastulan lang, pero posible may tawag na pala para mamuno.
Oo nga. At ano kaya ang pwedeng maging papel mo sa pagkilala at pagtulungan sa paglago ng potential ngayon? Isang bagay na mapagninilayan natin.